Gawa tayo ng reaction video. Okay, meron akong isang post na nakita. Yung fiancé daw niya. Pumayag daw siya sa ibigay yung buong sinasahod ng girlfriend niya sa nanay niya pag naikasal na sila. Ngayon, siya daw ang nahihirapan dahil may binabayaran siya, nagigipit daw siya sa mga gastusin kasi nga siya lahat ang gumagastos, tapos may hinuhulugan pa siyang bahay. Ay, Diyos ko, natitirhan nila pag sila nga ay naikasal na. Pareho pala silang teacher, ano? Ito ang masasabi ko, kuya, hindi mo rin naman pwedeng ikaw ang maghawak ng pera niya. Kasi ang dapat na may maghawak dyan ay yung may katawan. Okay? And mag-usap kayong mabuti ng masinsinan kung anong magiging desisyon ninyong dalawa. Yon. Pero si ate, Diyos ko, bakit naman binibigay mo lahat ng sahod mo dun sa nanay mo? Hindi ka ba nahihirapan ng ganyang sitwasyon? Kasi kung wala yung boyfriend mo at ikaw lang din, halimbawa pumukod ka ng hat, namumuhay ka nang sa iyo at ibibigay mo lahat ng sahod mo, kakailanganin mo pa rin ng pera. Hindi mo pwedeng ibigay lahat dahil kailangan mo ng pambayad ng upa sa bahay, pambayad ng tubig, kuryente, wifi, phone bill, pamasahe pa, pagkain mo pa, baon mo pa na pagpasok sa trabaho, yung pagkain nga o pambili ng pagkain. So, kung ibibigay mo lahat yun sa nanay mo, eh, paano mo, ang tawag dito? Paano mo magagawa lahat ng yun? Okay? Mahirap. And halimbawa, mawala naman yung nanay mo at hindi na siyang maghawak ng pera, maghahanap ka na ngayon ng panibagong hahawak ng pera mo. Kasi nga doon ka nasanay. So, dapat matuto ka na humawak ng sarili mong pera. Yan ang pinakang number one, okay, na dapat mong unahin sa sarili mo kasi yan yung wala sa'yo, okay? Kasi maguguluhan ka niyan na kapag nag-asawa ka na or halimbawa wala na yung magulang mo, maghahanap ka na naman ng panibago ngayon na maghahawak ng pera mo kasi ngayon ang nakasanayan mo eh. So, dapat masanay ka na humawak ng sarili mong pera, okay? Kasi yun nga, magiging mahirap para sa iyo kapag ibang tao ang humawak ng pera mo. Ako, atakihin ako ng anxiety niyan. Siguro wala akong anxiety, pero ako, atakihin ako ng anxiety. So, ako yung tipo ng tao na pag ganyan na ibang taong humahawak ng pera ko, tapos manghihingi pa ako ng pamasahe ko, papasok sa trabaho, Diyos ko, atakihin ako niyan sa nervyos. Kasi kailangan ko pang manghingi ng pamasahe, kailangan ko pang manghingi ng pangbaon, kailangan ko pang bumawas ng yung mga kailangan kong gastusin, gayong ako naman na nagtatrabaho. Oh my God, hindi ko kakayanin. I don't know bakit ganyan siya. Yun. Pwede naman na magbigay ka ng pera sa magulang mo, pero wag mo ibigay lahat, okay? Kasi, lalo na kung yung magulang mo is bata pa at able naman na magtrabaho pa, sila ay nasa 40s pa lamang. Oh, pwede pa rin silang magtrabaho hanggang 60s.
Dito nga hanggang 70 nagtatrabaho pa rin ng mga tao, 70 plus. Yun, dito sa Amerika. At saka dito sa Amerika lahat ng tao ay nagtatrabaho talaga at may mga sarili-sariling pera. Yes, kasi mahirap ang walang pera. Okay? And then, yung ibang mga mag-asawa dito is nag-share sila ng mga bills, pero depende sa mag-asawa. Pero halos karamihan nag-share sila ng mga bills or iisa yung pera nila, pinag-iisa nila yung pera nila kasi okay sila ng ganong sitwasyon. Pero depende pa rin sa'yo, sa may katawan, kung okay sa'yo ang ganon. Kasi ako, mahirap para sa akin ang ganon. Kasi nga, mahirap basta. Naranasan ko na, siguro hindi pa niya naranasan na mawalan siya ng pera. Ako naranasan ko na mawalan ako ng pera. Ang hirap-hirap mawalan ng pera. Kasi, sabi ko nga, halimbawa, pag wala kang pera, paano ka makapagsimula ng sarili mong buhay? Paano ka makapamuhay ng sayo? Siyempre, kakailanganin mo ng pera ng pang-upa sa bahay, kagaya nga ng sabi ko, pambayad sa tubig, kuryente, wifi mo pa, phone mo pa, ano pa, pagkain mo pa, panggas ng kotse, or pambili ng kotse mo man lamang. Okay? Kung ibang taong maghahawak noon is paano mo madidiscover sa sarili mo na kaya mo pala? Yun. Okay lang na halimbawa, mag-joint account kayo. Pareho kayo talaga ng goal sa buhay and alam mo na hindi ka niya pinahihirapan sa pera and alam mo na ang luwag niya sa pera or meron kang kalayaan sa pera, yun okay lang. Pero kung ramdam mo na wala, ay ang hirap niyan, sabi ko sa inyo. Kaya dapat meron kang sarili mong pera. Yan ang natutunan ko sa buhay na kailangan ay magkaroon ka ng sarili mong pera. Kaya habang bata ka pa, kaya mo pang magtrabaho, magtrabaho, kumita ng pera, mag-ipon. Kasi napakahirap ng sitwasyon o ng buhay na wala kang pera. Okay, napakahirap na yung bawat mga decision mo is ibang tao ang magdedesisyon para sa'yo. Ako hindi ko kaya yung ganun. Ayoko na may ibang tao na nagdedesisyon ng buhay ko para sa akin. Ayoko na sila yung nasusunod para sa akin. Lalo na hindi akma sa akin or hindi yun ang gusto ko para sa akin, okay? Yun. Kaya masarap yung meron ka sarili mong pera kasi ako din yung tao na gusto ko nabibili ko yung gusto ko, nagagawa ko lahat ng gusto ko, gusto ko may kalayaan ako sa lahat ng bagay, yung hindi ako mahihirapan na yung may gustong-gusto kang bilhin na isang bagay. Halimbawa, gusto mong bumili ng, halimbawa lang ano, ng gusto mo, like for instance, skincare, yun. Kailangan mo ng skincare, syempre. And wala kang pera, hihingin mo pa yun? O, baka naman pwede ako makahingi ng ganito, ganyan. Ang hirap nun sa akin, ang hirap ng ganun. Ayoko ng ganun. Ayoko na manghihingi pa ako. Kung may pera ka naman na sa'yo, bibili mo na lang, 'di ba? Yun.
And then dito naman sa boyfriend, kung nahihirapan ka ng ganong sitwasyon dahil nga ikaw magkakargo niyan lahat, eh, hindi ka pa talaga handang mag-asawa, okay? Lalo na ikaw pa naman yung lalaki. Ikaw talaga yung magiging provider niyan unless mag-usap kayong dalawa at magtulungan kayo at willing siyang makapagtulungan sa'yo. Kung hindi, eh, mag-stay single ka na lang para hindi ka mahihirapan. Solo mo lang yung bahay mo, o 'di ba? Bayaran mo muna yung bahay mo kasi nahihirapan ka eh. Nahihirapan ka at sabi mo eh binabayaran mo pa yung bahay mo. Yun. So, sabi mo sa girlfriend mo, eh, pabayaran ko na lang muna yung bahay ko. Ano? Wag na muna natin pagpatuloy itong sitwasyon na ito, itong relasyon na ito kasi nahihirapan pa ako sa mga gastusin. So, hindi ka pa ready. Unahin mo muna yung mga dapat mong unahin sa buhay, okay? Tapusin mo muna yung bahay mo. And ito namang si girlfriend mo is hayaan mo muna na madiscover niya yung buhay niya na yung ma-enjoy yung first paycheck niya. Kasi mukhang hindi niya na-enjoy yung first paycheck niya. Kasi nga yung nanay niya ang nauunang maka-enjoy nun. Yun. Siya ang humahawak ng pera nung yung sinasahod niya is yung nanay niya ang humahawak. So, hindi niya mae-enjoy yun, hindi niya mae-experience hanggat pumapayag siya sa ginagawa ng nanay niya. And then, dun sa nanay naman niya, "Nanay, alam mo naman na ang anak mo ay may sarili na ding buhay or magkakaroon na rin na ng sarili, sarili niyang buhay. Hindi mo dapat panghimasukan yung sarili niyang, yung kinikita niyang pera. Okay? Siya dapat ang magdesisyon noon. Kung bigyan ka niya, eh di good. Kung hindi, wag mo siyang obligahin na kunin ang buong kinikita niya. Okay? Kasi hindi mo pag-aari ang anak mo, hindi mo siya slave. Okay? Mali din naman yung ginagawa mo na kukunin mo yung lahat ng kinikita niya. Parang sinabi mo na rin na talagang kailangan niya magbayad ng pagpapaaral sa kanya. Kaya ngayon is may ipit siya between sa, yun nga, dahil magulang ka, tapos yun nga, magkakaroon na siya ng asawa. Hayaan mong ipa-experience sa kanya ang paycheck niya. Malaman niya kung kaya niyang mag-handle ng paycheck niya. Total, hindi naman siya nakatira sa inyo. At nakatira na siya dun sa jowa niya. Oh, lumipat na siya ng bahay. Bakit ibibigay pa rin niya ang buong sahod sa inyo? Unless kayo lang dalawang magkasama, okay? Yun. Pero yung nanay, wala ba siyang trabaho? Wala ba siyang sariling kita? Bakit kailangan kunin niya yung sinasahod ng anak niya? Parang mali naman yata yun. Okay?
So, unless yung anak nga ang nagdesisyon na, "Okay ma, bibigay ko sa'yo ang buong sahod ko," that's no problem. At hindi siya nahihirapan, walang problema. Pero yung ikaw ang manguna na kumuha ng lahat ng sahod niya, parang inasawa mo na rin yung anak mo. Ang hirap nun. Okay lang, kagaya nga nasabi ko, okay lang kung kayo lang dalawang magkasama na nga sa bahay. Wala na kayong ibang, yung talaga na lang kayo ang nagtutulungan, that's fine. Pero hindi nga, eh, may pamilya na at magkakapamilya na yung anak mo. Isipin mo rin na may mga pangangailangan din siya. May mga bibilhin din siya sa sarili niya. May mga babayaran din siya sa sarili niya. You know? Ay nako, mother, wrong. And ikaw naman, kung gusto mo maging mabuting anak pa rin, pwede mong bigyan-bigyan ng nanay mo, yan, pero wag mong ibigay yung lahat ng sahod mo kasi mahirap na. Ikaw ang dapat mag-iipon nun para sa'yo, ikaw ang dapat na maghahanda nun para sa'yo. Ikaw ang maghahanda ng para sa, kung gusto mo pa rin tulungan talaga yung nanay mo, para sa kinabukasan niya. Pagtanda ng nanay mo din, ikaw ang mag-iipon nun para sa mga pangangailangan niya, kung kailangan mo talaga siyang tulungan at hindi nga naihanda ng nanay mo yung buhay niya. Pero siguro naman naihanda rin ng buhay ng nanay niya ang buhay niya. Kasi nga, pinag-aral ka na teacher. I'm sure pinag-aral ka kasi nga teacher ka na ngayon, di ba? Yun, I don't know. Hindi naman nabanggit. So, siguro naman ay teacher din yung nanay. I'm not sure. Siguro naman ay may sarili siyang income and nakapaglaan din siya ng retirement. I don't know. But, hindi ka dapat, I don't know, hindi ko ugali na umasa sa sahod ng iba. Unless ibinigay sa akin ng kusa. Yun. Kung ibinigay sa akin ng kusa, then aawakan ko yan and i-handle ko yan ng maayos at hindi ako magporsa-porsa na, "Oh, ibigay mo sa akin lahat ng sahod mo." Na dapat lang ng ganito ganyan na magbigay ka sa akin. Hindi ako ganun. Alright. So, yun lang ang gusto kong i-vlog for today. Bye!